Hi miss, kawawa ka naman. Pinaglakad ka ng boyfriend mo. Kung gusto mo, sumakay ka na lang sa dala kong kotse. Ayun oh.
Hawag na, sir. At isa pa, nakainsulto ka naman. At alam mo naman, nandito ako na boyfriend niya. Niyaya mo pa talaga na sumakay sa kotse mo.
Ano ka ba? Ah, sige sir, sasama ko sa'yo. Gusto ko din sumakay dyan sa magandang kotse mo.
Bago lang kasi ako sa lugar na to. At gusto ko rin na may bagong makilala.
Pumayag ka na. Huwag kang mag-alala, alam kong ginagawa ko. Pagkatapos namin mag-joyride, babalik ako sa'yo. Ah, Mr. Millionaire, saan ba yung biyahe natin? Ah, sige na nga. Ikaw na yung bahala.
Gusto kitang dalhin sa bahay ko.
Mahal, huwag kang pumayag.
Sige na, pumayag ka na.
Pero hindi mo kilala ang tao na yan.
Sige na nga, pumayag ka na. Magkita na tayo ulit mayang gabi.
Sige na bro, pumayag ka na. Pasahin ko lang naman jowa mo eh. Pero kung gusto mo makita yung jowa mo, kung paano ko siya pasayahin, sumunod ka na lang sa bahay ko at ito yung address. Bilis-bilisan mo lang ang pagsunod, baka mahuli ka na sa kasiyahan. Tara na, Miss Beautiful!
Oh my God. Wow, ito palang bahay mo. Napakaganda at napakalaki.
Hindi lang ito yung bahay ko. 10 lahat yung bahay ko. Sa iba't ibang subdivision. At ang bahay na to ay may swimming pool. Sa loob mismo ng guest room.
Ah, tama-tama. Kasi nainitan na rin ako eh. At sigurado naman ako, napapahiramin ako ng swimsuit.
Teka lang, may nagdoorbell.
Mahal, ligpitin mo na yung gamit mo at aalis na tayo dito.
Hindi siya pwedeng umalis dito. At sigurado ako na hindi rin siya sasama sa'yo.
Tama ang sinabi niya. At ikaw na lang umalis dito.
Paano yan? Mahal na mahal kita.
Mahal mo ako? Ito ang tunay na pagmamahal. At may sariling bahay at sasakyan. At higit sa lahat, maraming pera. At hindi tulad sa'yo, naglalakad lang tayo pag nagde-date. At wala ka rin sariling pamamahay. At higit sa lahat, at wala ka rin pera.
Mahal, nagkakamali ka sa pinagsasabi mo yan.
Hindi ako nagkamali, kundi ikaw. Ryan, gusto ko siyang palayasin ngayon mismo. Ngayon mismo, dito sa pamamahay mo. Bakit parang ayaw mong kumilos? Gusto ko, dalawa lang tayo dito. Paalisin mo na siya.
Walang sino man ang pwedeng magpaalis sa akin dito.
At bakit ha?
Ang milyonaryong nasa harapan mo ngayon ay ang aking driver. Ang mga sasakyan at bahay na ito ay sa akin. Sinadya ko talaga magpanggap na mahirap para malaman ko kung mahal mo talaga ako. Ang lahat ng ito ay pagsubok sa'yo. Pero patawad, di ka pumasa.
Patawad, baka bigyan mo pa ako isang pagkakataon.
Ito ang lagi mong tandaan. Pag nagtraidor ka sa pag-ibig nang dahil sa pera, Pareho itong mawawala sa'yo. Ngayon, ikaw ang lumayas dito.
Ma'am, lumabas na ho kayo.